Good morning! Magluto tayo ng ulo ng salmon. Pero lagyan ko muna ng pork at saka bawang, kamatis, at saka ginger. Ayan, ang ulo ng tuna. Salansa na natin yung tuna para maluto na. Ayan. Lagyan natin ito para masarap. Adobo. Adobo na parang sinigang na ulo ng salmon. Salmon pala yan. Ulo ng salmon. Para masarap, lagyan natin ng black pepper. Black pepper, tsaka ay konting oyster sauce. Ayan. Tsaka light soy sauce. Ayan, light soy sauce. Konting patis para masarap ang ating ulo ng salmon. Lagyan natin ng gata. Ayan, gata. Ayan. Yan, luto natin to ng 35 minutes, okay? Ayan na guys, yung salmon, ulo ng salmon, ginataan na paksiw. Sarap yan.